Guys, dito kami sa lake. Ngayon ay gabi. Pakita ko lang sa inyo ang itsura ng lake pag gabi. Ayan. Ito yung paggabi. Ayan, maraming paninda dyan, pagkain. Mga inihaw, kanin. Ito yung doon yung nagsusumba. Ayan, doon sa dulo. Ayan. So, ito naman yung mga ilaw. Ito yung tubig, yung lake. Ayan yung ang ano, floating, hindi natin makita kasi gabi na nga andoon. Yan. So, kung nakikita nyo to sa umaga, pag nagba-vlog, ganito siya. Saan ang punta ng dalawa? Ayan. Kundi yata ang ilaw. Kundi ang ilaw. Kakain na namin sa Jollibee. Kailangan namin magpa ano, baba ng kinakain. Ayan yung dalawa, nagtakaw na naman, oh. Si Audrey, si Darrell. Look, wala nang ilaw. Ito yung binili ng dalawa.
Pagod ka na ba, Jo? Pagod ka na ba?
<laughs> Tikman natin.
이게 어떻게 상큼해? Can you hold my phone?